Mga minamahal kong mag-aaral, magulang, guro at mga stakeholders, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Lubos ako nagagalak at nagpapasalamat sa pakikipag-ugnayan ng Schools Division Office ng Las Piñas sa ating lokal na pamahalaan para sa ikabubuti at ikagaganda ng sistema ng edukasyon sa ating lungsod. Kaya naman, ang ating pamahalaang lungsod ay sumusuporta sa Brigada Eskwela 2023 program ng SDO Las Piñas. Ang Brigada Eskwela ay isang simbolo ng tunay na pagbabayanihan nating mga Pilipino. Palagi nating pagmalasakitan ang kaayusan at kalinisan ng bawat pasilidad sa bawat paaralan dahil ito ay malaking tulong para sa kanilang maginhawang pagkatuto ng mga kaalaman. Asahan ninyo na ako bilang tumatayong ina ng ating lungsod ay bukas pusong nakaalalay sa inyo, lalong-lalo na sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon. Kaya buong puso ko kayong pinasasalamatan sa inyong pakikiisa sa ganitong programa at sa walang sawang pagtulong sa aking administrasyon. Mula sa pamahalaang lungsod ng Las Piñas, salamat at sama-sama tayo sa paggabay at pagbigay ng yaman hindi kailanman maiaalis sa atin. Pagdarasal ko rin ang inyong kaligtasan sa lahat ng oras. Mabuhay tayong lahat and God bless us all.